Magandang buhay! Welcome back sa aking YouTube channel, ang Ann's A Simple Life. Hindi na nga po bago ang ibabahagi ko sa inyo kung kaya't sana samahan niyo pa din ako. Alam ko po na marami na kayong napanood na gantong klaseng video at uh, organic na paraan ng pagtatanim. Ang uh, gusto ko nga lang talagang ipakita sa inyo kung talaga bang uh, posible na magtanim tayo ng uh, sariling gulay para na rin sa magandang kalusugan ng ating uh, pamilya. Isa pa nga po sa aking hangarin ay makabawas man lang sa ating mga gastusin sa mga bilihin. Kung hindi man po makabawas ng kabuuan, kundi at least fifty percent man lang balang araw. At dahil uh, purong natural lamang ang aking gagamitin sa pagtatanim ay ini-expect ko na na hindi ganon katataba yung ating mga gulay. Kagaya nga po ng mga nakikita ko dito, kagaya ng pechay, ay matataba ang kanilang pananim dahil nilalagyan nga po nila ito ng abono. Sa panahon nga po ngayon, halos lahat na ata ng ating kinakain ay sagana sa chemicals. Na-inspired nga lang din po ako doon sa aking mga napapanood na videos tungkol sa organic farming at sana po ay ma-inspire ko din kayo. Samahan niyo po ako sa aking goal na magkaroon ng mga organic na pananim. Dati pa man po ay nangangarap na talaga ako ng mga pananim na organic na mga gulay at yun nga po ang aking ihahain na pagkain sa aking pamilya. Sinimulan ko nga sa pagkakaroon ng compost bin at doon ko nga inilalagay kagaya nitong balat ng gulay at aking tinatadtad para mabulok at maging fertilizer ng ating mga pananim. I-recycle ko nga din ang mga bote na ito para mapagtamnan ng ating mga gulay at nang sa ganon ay makabawas na rin sa mga basura. Hinati ko na nga at binutasan ito para ready na ngang pagtamnan. Dumating na nga din itong aking mga in-order na buto, tigkakaunti lang muna at nang sa ganon ay uh, hindi ito masayang. Dito ko nga pala ilalagay ang aking uh, mga pananim at uh, medyo shady nga itong uh, lugar kung kaya't nag-search muna ako kung ano ba ang uh, mga pananim na hindi masyadong nangangailangan ng araw. Unti-unti ko na nga, nga papalitan ang mga pananim ko dito ng mga organic na gulay at nang sa ganon ay mapakinabangan naman. Aayusin ko na nga din ang lugar na ito para magkaroon nga ako dito ng mga raised beds at uh, vertical gardening. May uh, nangingitlog din pala kami dito nga manok at balang araw ay balak ko din nga mag-alaga ng mga manok para hindi na tayo bibili ng itlog at uh, organic din ang ating pamamaraan. Dito nga din nakalagay itong aking compost bin. Sinimulan ko na nga ang pagpunla dito at sinigurado natin na mataba itong ating lupa at meron nga din itong uh, goat's manure. Inuna ko na nga itong uh, beetroot Tatlong klase lang pala muna ang aking ipupunla dito. Isinunod ko na nga rin itong spinach at saka itong lettuce. Pagkatapos nga ay kailangan itong diligan. Nabanggit ko nga sa inyo kanina na shady itong lugar kung kaya't nagpatulong na ako sa aking mister na bawasan itong mga puno na nagbibigay ng lilim dito. Nilinis na nga din namin at abangan nyo po ang pagsisimula ng aking organic farming. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Keep safe and God bless!